So okay mga kadama, welcome back na naman po dito sa aking channel at magsishare na naman tayo ng mga moves sa inyo. Ganun pa rin, 116 versus 116. Kung paano ba natin tatalunin yung real na 116 na ginagamit niya. At bali part 2 na ito ng vlog natin. Nung nakaraan kasi natalakay natin, bali dalawang style yung itinuro ko doon. Ngayon, isa lang, pero may mga variation. So okay, umpisahan na natin mga kadama. 116 versus 116, 113 tayo. Halimbawa nag-real, ganyan yung forma niyan eh. Akyat tayo sa taas. Yan. Halimbawa dito siya. Ganyan yung mga pattern ng laro eh. Tira, ganyan. Dito tayo sa 11-7. Pag tumulak siya dito mga kadama, talo na yan. Pero mahabang variation yan. Pero unahin natin yung ito sa kabila. Kasi yan yung malakas eh. Malakas na tira yan. Ngayon, yung ginagawa ng iba dyan, nagpa 5-1. Pero ang tamang tira dyan mga kadama, ito lang. Pag tumira siya dyan, support, kain, kain. Ngayon naman mga kadama, titingnan natin yung position. Pag tumulak tayo dito, isang maling tulak niya lang dyan, talo na siya mga kadama. Halimbawa, tumulak siya ng ganyan, talo. Dito matatalo rin. Ito matatalo ito kasi obvious yan eh. Ganyan yung tira niya, ganito lang. Tapos, tira ulit, 116. Pagkain, dito. So, balik natin yung forma mga kadama. Ganyan. Yan, ganyan, ganyan. Hindi rin naman siya pwede magpadalawa dito kasi ang mangyayari, pag kumain, kain siya dalawa, kain tayo ng dalawa, malulugi. So, talo siya doon.
Yan, balik natin. So ngayon mga kadama, pwede siyang tumira dito. Ganyan. Pag yan yung tinira niya, talo pa rin. Kasi yung mangyayari dyan mga kadama, ganito lang yung tulak dyan. 13-3, kain, pakain tayo dito. Pag kumain ng 13, dito tayo kakain mga kadama, huwag dito ah. Kasi tablay labas yun eh, dito tayo kumain. Kasi ang mangyayari dyan, pag kumain siya, kainan natin ng dalawa. Pagkain, kain. So, ganun lang kadali mga kadama. Bilangin mo yung pitches ng kulay pula at yung dilaw. Agrabyado na yung kulay pula, so malulugi siya doon. Ngayon, balik ko lang mga kadama kasi maraming variation tong galaw na to. Balik. Pag tumulak siya dito, matatalo. Ngayon naman, yung tinulak na kanina, ito, talo. Yung ito, talo rin. So ngayon mga kadama, halimbawa, ito or dito. Yan yung galaw niya. Palagay na lang natin ito, tumulak siyang ganyan. Yung sikreto dyan mga kadama, isisingit natin to, yung 13-3. So ngayon, pagsingit natin ng 13-3, hindi siya pwedeng magtakip. Kasi pag kumain, wala siyang ganti. Ngayon naman, hindi rin siya pwede tumulak dito or dito kasi tatlo yan eh. So ngayon mga kadama, yung choice niya dyan, eto lang. Ganyan at ganyan. Okay. So, unahin natin yung dito mga kadama. Halimbawa, tumulak siya dyan. Kadalasan kasi dito kumakain. So, mali yun. Maling galawan yun. Yung tamang kain dyan mga kadama, eto lang. Ngayon, syempre may kain siya. Ang mangyayari, ganyan. Pagkain ng dalawa, kain tayo ng dalawa, kakain siya, papakain. So pagkain niya ulit dito, ayun, matatatluhan na natin siya mga kadama. So, balik natin para malaman talaga natin kung ano talagang kalalabasan ng galawan na yun. Kasi may galaw pa siya sa kabila eh. Balik natin mga kadama. Sa halimbawa kanina dito mga kadama, dito siya eh. Dumito tayo.
Ngayon, natalo ulit siya kasi dito siya tumira, dito tayo kumain. Halimbawa na lang mga kadama yung tulak dito, ganyan. So, anong gagawin natin pag tumulak siya ng ganyan? Ngayon naman, sa tulak ng ganyan, ang sikretong tulak natin, eto lang, pakain. So ngayon, kakain siya. Pakain tayo dito sa 13-16. Pagkain, dito kaagad tayo. Ngayon ang mangyayari mga kadama, kakain siya. Kain tayo ng tatlo. Mayroon tayong bahaw. Siyempre, isipin natin yung kalaban natin magaling din. Tutulak dito yan, malamang. Kasi tatablahin niya. So pagkain, ang mangyayari kasi ganun. So wala tayong choice para umiwas, dadalawahin niya yan, ganyan. Eto sa pormadang ito. Mahabang variation ito mga kadama. Kadalasan kasi dito, yung kulay dilaw, kung ikaw yung hahawak, kadalasan ganun yung tulak nila. Oh. Para hindi makadito yung pula. Kasi pag dumito, tuloy-tuloy na yan eh. Mahirap nang harangin. Sa halimbawa, tumulak ng ganyan, di siyempre haharangin yan. Ang mali dito ng kulay dilaw, kung tutulak ka dito mga kadama, medyo tagilid. So ngayon, kung yung tulak natin ay ganito, siya yung matatagilid kasi pupokus siya dito eh. Pag tumulak siya dito, dito ka na. Ngayon naman, pag dito siya, dito ka na. Ang mangyayari kasi dyan, hindi na siya makakapag-ganyan, no? Hindi na siya makakapagharang kasi may ganun, no? Yun yung mangyayari. Magsasacrifice siya para makatabla. So, gano'n. So, ang mangyayari mga kadama, halimbawa, tumulak siya dito. Dito ka na. Pag dito niya, dito ka na. Ngayon, hindi rin siya pwede makasingit dito kasi may pakain. Ganyan yung labas. Pagtulak niya dito, dadama ka na. Ngayon naman mga kadama, ganyan. Balik lang natin. Pag dumito siya, dito ka na. Tapos dito ka.